Dumating na ang ating order guys na Cobra. Maaga sila nagsidatingan. Kanina yung isa dumating din, yung ahente natin sa GTI. Hindi ko na nga na-videohan kasi nalubat itong cellphone natin, no? So ito nga, naabutan tayo habang maaga pa. Nag-inventory na ako guys para pag dumating si ahente ay mayroon na tayong maibigay, no? At alam na natin yung ating o-orderin para hindi tayo aligaga, hindi na tayo mag-iisip, no? Kaya i-ready na natin yung mga orderin natin kung if in case naman na darating ang ating ahente, no? So ito nga guys, habang wala tayong mga ginagawa pa, hindi pa nagsidatingan yung ating order kanina, naglista-lista ako. At ito nga, naabutan tayo ng, ito dumating yung ating order ng Cobra. Ito lang yung in-order ko muna kasi mayroon pa naman tayong ibang mga soft drinks pa. So, ayan, bayaran muna natin. Ito nga yung ating binayaran guys, 450. Kaya, ligpitin ko muna ito guys, no. Nilagyan nga pala natin ng carton guys kasi basa yung ating sahig, yung semento. No, para hindi maputik, magpabalik-balik kasi high tide kasi kanina, no. Pumapasok yung tubig pero konti lang naman. At ito nga lang pala ang ating in-order kanina guys sa GTI. Kasi nagdagdag lang tayo, tig isang rim lang. Ito lang kasi yung mabenta sa atin. Kaya ito lang yung in-order ko sa GTI, itong Winston at saka Camel, and then isang Mighty. Yan, tig isang rim lang. Kasi ang malakas sa atin ay Marlboro kahit mahal. Yun pa rin ang gusto nila, kaya paisa-isa lang naghanap sa atin itong mga Winston, Camel, no? Kaya ito lang ang kinuha natin. Kaya ayan guys, nirecord ko tong mga sales out ngayon para matotal natin mamayang gabi. So sa nagtanong nga pala, bakit daw may harang itong mga dilata natin, no? So sasagutin lang ko lang guys. Kasi nga po, kaya nilagyan namin ng harang para hindi tayo mahulugan kasi masikip lang kasi ang ating tindahan ay maliit lang ang pwesto. So pinagkasya lang natin dito. Ayun nga, dalawa nga lang ang kaya niya guys, no? Yan sa kabila at saka dalawa lang kasi maliit lang yung pwesto natin dito. Kaya ayan, ginawan lang natin ng paraan. Nag-display lang tayo dito ng bawat klase. Yung iba nasa loob, no? Para lang makita ni Tomer na mayroon tayong tinda nito. So ito nga guys, ganito nga ako maglista, mag-record, magsulat ng mga orderin natin.
Sinulat ko na talaga yung
Sinulat ko na lahat para sa ganun, iabot ko na lang sa ahente, no, para hindi magtagal.
Ayan, nasulat ko
Sinulat ko na lahat ng kung ilang peraso, kung ilang grams.
tapos
Kasi minsan nagkakamali pa rin <laughs> kahit nasulat na natin.
yung
Siguro naman ngayon hindi na kasi kompleto na yan, no.
yung guys. Tapos
So, ipapasok ko muna to sa loob guys para ipagpatuloy natin ang pag-i-inventory. Kaya habang maaga pa, <laughs> sige, mabilis ang kilos lang to guys. Habang maaga pa ay, yan, maglista muna tayo, no? Kaya ito, tapusin lang natin kasi hindi natapos pag may magsidatingan ng mga delivery. Kasi ayoko kasi yung mag-iisip ako kung ano yung orderin ko. Gusto ko kasi yung nakasulat na, nakaready na para alam ko na kung ano yung i-order ko at nakaisip na rin tayo kung anong pwede pa nating idagdag, di ba? Habang wala pa yung ahente. Ang bilis kasi ng oras. Ang oras ngayon ay alas 8:30 na guys. Kaya madalian lang to kasi maya-maya magluluto na rin tayo kasi ang uwi ni partner ay 9:30 kaya kailangan makapagluto na tayo, no? Kasi malapit lang kasi yung trabaho niya dito. Dito lang sa likod bahay, no? Malapit lang dito sa ating tindahan, sa ating bahay, no? Kaya dito lang siya, nauwi lang siya pag break time nila. So, marami pa naman tayong mga dilata. Nagdagdag lang ako ng mas mabenta, no? Tulad ng mga sardinas, mabenta talaga. Yung mga San Marino, yung mga nagdagdag lang ako ng ilan-ilan peraso. Kasi para lang di tayo maubusan, no? Kaya maglilista lang tayo at sinulat ko na nga yung grams kasi minsan kasi nagkakamali para iwas abala din kasi ayoko din yung pabalik-balik ang items. Ayoko din ng ganun guys kasi imbis na i-alok mo na sa customer, ibenta mo na. So, di pa mabenta kasi nagkakamali nga. Kaya ang ginawa ko, kinumpleto ko na ng sulat, no? Sigurado naman di na magkakamali kasi bago kasi yung ahente natin. Yung dati ko kasing ino-orderan ay umalis na, nag-resign na, kaya intindihin na lang natin, ganun talaga pag bago. <laughs> Kaya, ayan, minsan di ko na sinasauli pag mali, no? At ito nga cup noodles guys, mabenta tong mga spicy kaya isulat lang natin. Kasi pagkatapos nito ay magluluto na tayo para sa ganun ay maiabot na lang natin yung listahan pagdating ng ating ahente. Ganun lang, mamadalian <laughs> lang. Busy talaga pag umaga, maraming mga gagawin. Siyempre, ready natin yung ating mga paninda para lumakas at mabilis lalago ang ating munting tindahan. Kaya, yan guys, yung mga ginagawa lang natin dito sa araw-araw. Kailangan lang talaga masipag, magsi-check ng mga paninda kung ano yung konti na lang. At ito nga guys, magluluto na tayo. Dahil mayroon na nga tayong naka-ready dito dahil naka-pamalengke na si partner kahapon. So, kahapon kasi guys, ang una ko niluto ay isda. So, ngayon ko lulutuin ito, yung paborito ng mga anak ko. <laughs> Magluluto muna tayo saglit, no, habang hindi pa dumating ang ating ahente. Kaya yan, adobong manok ang ating ulam ngayon guys. Magluto lang ako ng paborito ng aking mga anak. Kaya see you later. So, ito na nga guys, luto na ang ating adobong manok.
Pag ako kasi magluto guys, mahilig kasi kami sa sabaw, kaya dinadagdagan ko ng sabaw. Ayan, kasi sabaw pa lang, ulam na, diba? <laughs> Kaya ayan, kakain na si partner, saktong-sakto, 9:30 na. <laughs> Kaya ayan guys, kain muna tayo. Ayan guys, kain tayo. Ang lasa pa. Kain na si partner guys. Ang out niya kasi break time 9:30. Kaya ayan, nakaluto na tayo.
Kain tayo, kain.
Kain tayo guys. Ayan. Ang lasa pa, masarap.
Sarap.
Masarap daw guys ang luto natin.
Bakit ganito lagi?
Kain muna kami guys. Maraming salamat sa mga nanonood. God bless po.